Kumusta at maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, tatalakayin natin ang kamangha-manghang kasaysayan ng 12 apostol, ang pinakamalalapit na kasama ni Hesukristo, at susuriin kung paano nagtapos ang kanilang mga buhay. Sa loob ng maraming siglo, ang kanilang mga kapalaran ay naging palaisipan at nagdulot ng matinding interes sa marami. Tuklasin natin ang katotohanan sa likod ng pagkamatay ng bawat isa sa mga misyonerong ito. Alam mo ba na bawat apostol ay may natatanging kapalaran at layunin? Ano ang nangyari sa kanila matapos ang pagpapako kay Jesus? Paano nila ginugol ang kanilang buhay at paano nagtapos ang kanilang mga huling sandali? Bago tayo magsimula, nais naming marinig ang inyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Alin sa mga kwento ng mga apostol ang pinakakamangha-mangha para sa iyo? Ang kanilang mga wakas ba ay sumasalamin sa kanilang naging epekto sa Kristiyanismo? Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming channel upang manatiling updated sa aming mga pinakabagong video. Ngayon, alamin natin ang nakakaingganyong buhay ng 12 propeta at tuklasin ang tunay na mga pangyayari sa kanilang huling mga araw. Bilang 12, Simon, na kilala rin bilang Pedro. Hindi masyadong detalyado ang sinabi ng Bibliya tungkol sa pagkamatay ni Apostol Pedro, ngunit ayon sa malawak na tinatanggap na tradisyon ng simbahan, si Pedro ay ipinako sa krus sa Roma sa isang natatanging paraan, baligtad. Ayon sa tradisyon, nang siya ay hatulan ng kamatayan, humiling siya na maipako sa ganitong paraan dahil pakiramdam niya ay hindi siya karapat-dapat na mamatay sa parehong posisyon ni Jesus dahil sa kanyang pagtanggi kay Kristo. Tingnan ang Mateo 26:3-35. Mahalagang tandaan na ang kwentong ito ay nakabatay sa oral na tradisyon at hindi direktang kinukumpirma o itinatanggi ng mga teksto ng Bibliya. Gayunpaman, alam natin mula sa Juan 21:18-17 na ipinahayag ni Jesus ang propesiya tungkol sa kamatayan ni Pedro. Sinabi ni Jesus, "Totoong sinasabi ko sa iyo, noong bata ka pa, binibihisan mo ang iyong sarili at pumupunta ka kung saan mo gusto. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay, at iba ang magbibihis sa iyo at dadalhin ka kung saan ayaw mo." Ipinapakita nito ang uri ng kamatayan na magbibigay kaluwalhatian sa Diyos. Sa pagsisiwalat ng propesyang ito, maaaring inihahanda ni Jesus si Pedro para sa mga darating na hirap matapos ang kanyang muling pagkabuhay.
Ipinaalam niya na bagamat natamasa ni Pedro ang kalayaan sa pagkilos, darating ang panahon na ito ay mawawala. Mahalagang tandaan na ang pariralang pagtanda mo ay hindi kinakailangang nangangahulugang mahabang buhay. Ayon sa mga sinaunang historiador, si Pedro ay pinatay mga 34 na taon matapos ang propesiya ni Jesus. Bagamat ang eksaktong edad niya noong panahong iyon ay hindi tiyak. Ang paglalarawan ni Jesus sa kamatayan ni Pedro na tumutukoy sa pag-uunat ng kanyang mga kamay ay malamang na nagpapahiwatig ng pagpapako sa krus kung saan ang kanyang mga braso ay iuugnay at ikakabit sa isang krus. Ang ganitong uri ng parusa ay hindi lamang paraan ng pagpatay kundi pati na rin isang anyo ng pagpapahirap karaniwang ginagamit ng mga Romano upang iunat ang mga braso ng mga bilanggo. Anuman ang tiyak na paraan, malinaw na hinarap ni Pedro ang isang matatag at tiyak na paglalakbay patungo sa kanyang kamatayan. Sa kabila ng kalunos-lunos na likas ng mga prediksyong ito, maaring nakahanap si Pedro ng ginhawa sa pag-alam na ang kanyang kamatayan ay magbibigay karangalan sa Diyos. Ang kanyang debosyon kay Jesus at sa kanyang misyon ay malinaw, at ang kanyang kahandaang mamatay bilang martir para sa kanyang pananampalataya ay nagpakita ng kanyang tapang, katapatan, pagtitiyaga at paninindigan. Para sa kanya, ang pagkakaroon ng pagkakataon na mamatay sa pangalan ni Jesus ay isang malalim na karangalan. Bilang 11 Santiago, anak ni Zebedeo. Si Santiago ay isang kilalang alagad ni Jesus na tinawag ding Santiago ang mas matanda upang maiba siya sa isa pang Santiago sa kasulatan. Ayon sa Ebanghelyo ni Marcos, minsan inirekomenda nina Santiago at ng kanyang kapatid na si Juan na magpababa ng apoy mula sa langit upang parusahan ang isang nayon na tumangging magbigay ng pag-aruga sa kanila. Bukod dito, matapang na hiningi ni Santiago kay Jesus ang karangalan na makaupo sa tabi niya sa kanyang kaluwalhatian, handang mamatay para sa kanyang pananampalataya. Sa mga apostol, ang pagkamartir ni Santiago ang tanging naitala sa kasulatan. Pinatay siya sa pamamagitan ng espada at malamang na pinugutan ng ulo sa utos ni Haring Herodes. Si Santiago ay kinikilala bilang unang alagad ni Jesus na nag-alay ng kanyang buhay para sa pananampalataya.
Bagamat ayon sa tradisyon, naging misyonero siya sa Espanya at doon inilibing, ipinapakita ng mga makasaysayang tala na ang kanyang pagkamartir ay naganap sa Jerusalem noong mga unang araw ng simbahang Kristiyano. Sa kabila ng magkaibang ulat ukol sa kanyang huling himlayan, libo-libong Kristiyano ang naglalakbay sa Camino de Santiago sa loob ng maraming siglo upang dalawin ang sinasabing libingan niya sa hilagang kanlurang bahagi ng Espanya. Taon-taon, tinatayang 300,000 peregrino ang bumibisita sa dambana ni Santiago el Mayor sa Santiago de Compostela. Bilang Jen Juan, anak ni Zebedeo, si Juan, kapatid ni Santiago, ay dumanas ng pagkatapon dahil sa kanyang pananampalataya ayon sa Pahayag 1.9. Bagamat kakaunti ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa kanyang kamatayan, may iba't ibang tradisyon na nagbibigay liwanag dito. Karaniwang tinatanggap na si Juan ay namatay sa Efeso. Ayon sa isang tradisyon, naligtas si Juan mula sa isang tangkang pagpatay nang siya ay itinapon sa isang kaldero ng kumukulong langis, ngunit hindi nasaktan. Matapos nito, ipinatapon siya sa mga minahan sa isla ng Patmos sa timog dagat Aegean. Habang nasa Patmos, naranasan ni Juan ang mga pangitain ni Hesukristo at isinulat ang aklat ng pahayag, isang aklat na naglalaman ng mga propesiya. Kalaunan, siya ay pinalaya, marahil dahil sa kanyang katandaan, at bumalik sa lugar na ngayon ay bahagi ng Turkey. Doon niya ginugol ang nalalabi niyang buhay ng payapa at namatay sa natural na paraan na nag-iisang apostol na hindi nakaranas ng marahas na kamatayan. Ayon naman sa isa pang teorya mula sa pari noong ikalawang siglo na si Papias ng Hierapolis, si Juan ay pinatay ng isang grupo ng mga Hudyo. Subalit, maraming iskolar ang tumutol dito at naniniwalang ang mga ulat ni Papias ay maaaring maling interpretasyon o hindi tumpak. May isa pang paniniwala, bagamat hindi suportado, na si Juan, tulad nina Enoch at Elias sa Bibliya, ay dinala ng diretso sa langit nang hindi nakaranas ng kamatayan. Gayunpaman, walang ebidensya mula sa kasulatan na sumusuporta rito. Sa huli, mas mahalaga kaysa sa eksaktong detalye ng kanyang kamatayan ay ang kanyang taimtim na dedikasyon sa pagpapahayag ng pananampalataya kay Kristo, handang mag-alay ng buhay para rito. Ang debosyon ni Juan kay Jesus ay napakalalim. Pinukaw ng kanyang matatag na paniniwala sa muling pagkabuhay ni Kristo, Lucas Don 26. Ang kahandaan ni Juan na mamatay kaysa itakwil ang kanyang pananampalataya ay nagpakita ng lawak ng kanyang paniniwala at ng kanyang makabuluhang impluensya. Bilang Nice Andres, si Andres ang unang alagad na tinawag ni Jesus ay kapatid ni Simon Pedro at isang mangingisda. Bagamat hindi kabilang sa pinakamatatalik na alagad ni Jesus, malapit pa rin siya sa kanya at dating tagasunod ni Juan Bautista. Si Andres ang nagpakilala kay Pedro kay Jesus na kinilala bilang ang Mesyas, bagamat kadalasang si Pedro ang tumatanggap ng mas malaking pagkilala para rito. Sa mga kasulatan, tila natatabunan ang papel ni Andres kumpara kay Pedro, marahil dahil sa mas bata niyang edad o sa tingin ng iba'y mas maliit ang kanyang papel. Namatay siya bilang martir sa lungsod ng Patras sa Gresya noong humigit kumulang 60 AD. Pinatay siya sa isang krus na hugis X na kilala ngayon bilang krus ni San Andres. Inisip niya na hindi siya karapat-dapat mamatay sa parehong paraan tulad ni Jesus. Ayon sa tradisyon, siya ay itinali sa krus sa halip na ipako at nagpatuloy sa pangangaral sa loob ng 3 araw habang nakabitin. Ang mas maagang mga ulat ay nagsasabing ipinako siya sa tradisyonal na krus. Ngunit sa parehong bersyon, hinarap niya ang kanyang kamatayan ng may matinding paninindigan at tibay ng loob. Bilang 8, Felipe. Si Apostol Felipe ay bahagyang binanggit sa Bagong Tipan at kadalasang nalilito sa tatlong iba pang tao na may pangalang Felipe sa kasulatan. Siya ay nagmula sa Bethsaida, ang parehong bayan nina Pedro at Andres. Bagamat kakaunti ang kanyang mga pagpapakita sa Bibliya, ipinapakita ng kanyang pakikipag-ugnayan sa mga tagasunod na Griego na siya ay higit na bihasa sa wika kumpara sa iba niyang mga kasamahan. Ang pinakamahalagang ambag ni Felipe sa Bibliya ay ang pagpapakilala niya kay Nathanael kay Jesus, na isinalarawan sa Ebanghelyo ni Juan. Sa isang mahalagang kaganapan, hinamon ni Jesus si Felipe tungkol sa kung paano pakakainin ang intuition katao na sinusubukan ang kanyang pananampalataya at pagiging mapamaraan. Sa isa pang pagkakataon, ang kahilingan ni Felipe na makita ang Diyos Ama ang nagtulak kay Jesus na ipaliwanag na ang sinumang nakakita sa kanya ay nakakita na sa Ama. Ang kamatayan ni Felipe na pinaniniwalaang nangyari noong mga 80 AD ay balot ng iba't ibang ulat. Ang ilan ay nagsasabing namatay siya sa natural na paraan, habang ang iba naman ay nagsasabing siya ay pinatay bilang martir sa pamamagitan ng pagbato, pagpapako sa krus, o kahit pagpapako ng patiwarik bilang Sete Bartolome. Si Apostol Bartolome ay nananatiling isang misteryosong figura na kakaunti lamang ang nalalaman maliban sa kanyang pangalan. Ang ilan ay naniniwala na maaaring tinukoy siya sa ibang pangalan, na iniugnay siya kay Felipe batay sa mga biblikal na ugnayan. Ang koneksyong ito ang nag-udyok sa ilang iskolar na ipanukala na si Bartolome at si Natanael ay maaaring iisang tao dahil ang mga interaksyon ni Natanael ay malapit na nauugnay kay Felipe sa mga kasulatan. Gayunpaman, binanggit ng Ebanghelyo ni Juan si Natanael ngunit hindi si Bartolome, na naging dahilan ng debate kung sila nga ba ay magkaibang individual. Ang pagkamatay ni Bartolome ay napapalibutan ng iba't ibang malulupit na ulat, bagamat hindi malinaw ang eksaktong mga detalye. Ang pinakakilalang bersyon ay siya ay binalatan ng buhay at pagkatapos ay pinugutan ng ulo. Madalas na inilalarawan siya sa sining na may hawak na kutsilyo para sa pagbabalat o nakabalot sa sarili niyang balat na nagbibigay diin sa kalupitan ng kanyang pagkamartir. Ang ibang mga kwento ay nagsasabing siya ay binugbog, ipinako ng patiwarik, pagkatapos ay inalis, habang buhay pa, binalatan, at sa huli ay pinugutan. Ang iba naman ay nagsasabing siya ay pinatulog, itinapon sa dagat, at kalaunan ay pinatay. Anuman ang tiyak na paraan, malawak na tinatanggap na ang kamatayan ni Bartolome ay hindi mapayapa o natural, kundi puno ng matinding pagpapahirap. Ang kanyang kamatayan ay nagsisilbing isang matinding patunay sa matinding pag-uusig na dinanas ng mga unang Kristiyanong tagasunod. Ika-6, Mateo. Si Mateo, nakilala rin bilang Levi, ay dating maniningil ng buwis, isang propesyon na labis na kinamumuhian noong kanyang panahon dahil sa kaugnayan nito sa pang-aapi ng mga Romano sa mga Hudyo. Ang kanyang pagiging bahagi ng mga alagad ni Jesus ay nagpapakita ng mensahe na ang banal na panawagan ay para sa lahat, anuman ang pinagmulan o katayuan sa lipunan, hindi lamang para sa mga itinuturing na banal o kagalang-galang. Bagamat 7 beses lamang nabanggit si Mateo sa Bibliya, mahalaga ang kanyang pagbabalik loob.
Tinawag siya ni Jesus habang nasa kanyang puwesto ng paniningil ng buwis at agad niyang tinanggap ang paanyaya. Kalaunan, nagdaos si Jesus ng hapunan sa bahay ni Mateo kung saan maraming maniningil ng buwis at makasalanan ang dumalo. Hindi ito pagsang-ayon sa kanilang mga gawain, kundi pagpapakita ng mensahe ni Jesus ng biyaya at kaligtasan para sa lahat. Ang mga detalye ng pagkamatay ni Mateo ay nananatiling haka-haka. Bagamat may tradisyon na nagsasabing namatay siya ng natural, mas karaniwan ang paniniwala na siya ay namartir, tulad ng karamihan sa kanyang mga kapanahon. Iba't ibang ulat ang nagsasabing maaring siya ay pinugutan, sinaksak, sinunog o binato hanggang mamatay na nagpapakita ng mapanganib na kalagayan ng mga unang Kristiyano. Ikapim, Tomas. Si Apostol Tomas ay bihirang mabanggit sa Bibliya at ang mga detalye ng kanyang buhay ay nananatiling pira-piraso at malabo. Gayunpaman, kilala siya bilang Doubting Thomas dahil sa kanyang pag-aalinlangan. Sa Ebanghelyo ni Juan, tumanggi si Tomas na maniwala sa muling pagkabuhay ni Jesus nang walang pisikal na ebidensya at humiling na makita at mahawakan ang mga sugat ni Jesus. Nagpakita si Jesus kay Tomas at hinayaang suriin ang kanyang mga sugat na nagtulak kay Tomas na maniwala. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pananampalatayang may ebidensya, pati na rin ang kabutihan ng paniniwala ng walang nakikitang patunay. Pinaniniwalaang namatay si Thomas noong Hulyo 3, 72 AD sa Mylapore, India, kung saan siya ay pinatay sa pamamagitan ng sibat. Hindi tulad ng mga kwento ng bayani o dramatikong pagkamatay ng ibang mga apostol, ang ulat tungkol sa pagkamatay ni Tomas ay medyo simple at pare-pareho sa iba't ibang tradisyon. Ikapapal, Santiago, anak ni Alfeo. Si Santiago, anak ni Alfeo, ay karaniwang pangalan noong panahon ng Bibliya, kaya't nagkaroon ng kalituhan sa mga tala ng kasaysayan. Siya ay pangunahing nabanggit sa mga listahan ng mga apostol na may kaunting karagdagang impormasyon tungkol sa kanyang buhay bukod sa pangalan ng kanyang ama. Nagdulot ito ng iba't ibang teorya na hindi mapatunayan tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Lalong naging komplikado ang usapin dahil si Santiago na anak ni Alfeo ay naiiba kay Santiago na anak ni Zebedeo at iba pang mga Santiago sa Bibliya. Tulad ni Santiago na Husto, kapatid ni Jesus, at Santiago na mas maliit na madalas ding nalilito sa isa't isa.
Ang eksaktong detalye ng pagkamatay ni Santiago, anak ni Alfeo, ay hindi malinaw dahil sa mga kalituhang ito. Si Santiago na Husto na pinaniniwalaang kapatid ni Jesus ay nagdusa ng marahas na kamatayan, itinulak mula sa tuktok ng templo, binugbog gamit ang pamalo, at pagkatapos ay binato hanggang mamatay. Sa kabilang banda, may tradisyon na nagsasabing si Santiago, anak ni Alfeo, ay pinatay sa Egypt habang nangangaral, isinabit at pinatay. Isa pang tradisyon ang nagsasabing siya ay binato hanggang mamatay sa Jerusalem. Sa kabila ng mga kawalang katiyakan, karaniwang tinatanggap na siya ay namatay bilang isang martir. Ika-3, Judas. Jude. Si Judas, na kilala rin bilang Judas ng Santiago, Tadeo at Lebeo, ay isang figurang biblikal na may hindi malinaw na kaugnayan kay Jesus. May mga haka-haka na maaari siyang kapatid ni Jesus, bagamat hindi ito tiyak na sinasabi ng kasulatan. Ang kawalang katiyakang ito ang nagpapahirap sa pagsubaybay sa mga detalye ng buhay at kamatayan ni Judas. Mahalagang tandaan na si Judas na apostol ay naglayo ng sarili mula sa negatibong reputasyon ni Judas Iscariote sa pamamagitan ng paggamit ng pangalang Tadeo. Pinaniniwalaang si Judas na apostol kasama si Simon na Zelote ay namatay bilang martir noong 65 AD sa kasalukuyang Beirut na noon ay bahagi ng probinsya ng Syria sa Imperyo ng Roma. Sa mga relihiyosong paglalarawan, madalas na ipinapakita si Judas na may hawak na palakol na sumisimbolo sa paraan ng kanyang pagkamartir. Ayon sa tradisyon, ang kanyang mga labi ay inilipat sa Roma noong 1665 at inilibing sa isang kripta sa Basilika ni San Pedro kasama si Simon na Zelote. Isa pang ulat ang nagsasabing ang mga labi ni Judas ay iningatan sa isang simbahang Armenyo sa Kurdistan hanggang sa kalagitnaan ng ikalimang siglo. Isang kapansin-pansing natuklasan sa arkeolohiya sa Jezreel Valley, Israel, ang nagpakita ng isang oswari na may inskripsyong Judas Tadeo. Ang oswari na ito, kasama ang iba pang natagpuan sa lugar, ay nagmula pa noong hindi bababa sa ikalawang siglo na nagmumungkahi na maaari itong marka ng tunay na huling himlayan ni Judas.
Numero 2, si Simon ang Masigasig. Si Simon ang Masigasig na nakikilala lamang sa mga listahan ng mga apostol ay nananatiling isang misteryosong personalidad. Ang kahulugan ng kanyang palayaw na masigasig ay may iba't ibang interpretasyon. Ayon sa isang teorya, maaaring kabilang siya sa mga masigasig, isang sekta ng mga Hudyo na kilala sa matinding pananabik sa pagdating ng Mesyas at kagustuhang baguhin ang lipunan. Sa kabilang banda, maaaring tumukoy ang kanyang palayaw sa kanyang masidhing debosyon sa pag-aaral ng batas ni Moises o sa pagsunod sa mga turo ni Jesus. Ang mga mas naunang salin ng Bibliya ay nagdulot ng kalituhan, tinawag si Simon na Simon ang Cananeo sa halip na isang natatanging tagasunod ni Jesus. Dahil dito, may ilan ang nagkamaling isipin na naroon siya sa unang himala ni Jesus sa Cana. Gayunpaman, salungat dito ang mas makabagong pag-aaral. Tungkol naman sa kanyang gawaing pangmisyonero, sinasabing nangaral si Simon sa Ehipto. Ngunit bukod dito, kaunti lamang ang nalalaman tungkol sa kanyang buhay. May iba't ibang kwento ukol sa kanyang pagkamatay, ngunit karamihan sa mga ito ay nagmula sa mga mapagkukunan na isinulat ilang siglo matapos ang kanyang pagkamatay, kaya mahirap magbuo ng malinaw na kasaysayan. Ayon kay Moses ng Chorene, isang historiador na Armenyo noong ika-7 siglo, si Simon ay namatay sa kaharian ng Iberia. Sa Golden Legend, isang koleksyon ng mga hagiograpiya, binanggit na si Simon ay pinatay sa Persia noong 65 AD. Ayon naman sa tradisyong Kristiyano ng Ethiopia, namatay si Simon sa Samaria, na bahagi ng kasalukuyang Israel. Samantala, iba pang kwento mula sa ibang tradisyon ang nagsasabing si Simon ay ipinako sa krus sa Britanya noong 61 AD o hiniwa sa dalawa. May iba namang salaysay mula sa silangan na nagsasabing siya ay namatay ng natural sa Edessa, isang makasaysayang lungsod. Ang iba't ibang kwento ukol kay Simon ay nagpapakita ng kalituhan at kawalan ng tiyak na tala sa kasaysayan tungkol sa kanya. Si Judas Iscariote. Si Judas Iscariote ay kabilang sa mga pinakakontrobersyal na personalidad sa kasaysayan ng Bibliya.
Kilala siya sa kanyang pagtatraidor kay Hesukristo. Bilang isa sa 12 apostol, 3 taon niyang sinamahan si Jesus, nasaksihan ang mga aral, milagro at gawa ng Panginoon. Gayunpaman, bilang tagapamahala ng salapi ng grupo, ginamit niya ang kanyang posisyon para sa pansariling kapakinabangan at nagnakaw ng pondo. Matindi ang kanyang pagsisisi matapos niyang ipagkanulo si Jesus, ngunit hindi niya nagawang itama ang kanyang ginawa. May pagkakaiba ang mga ulat ukol sa pagkamatay ni Judas na makikita sa mga ebanghelyo ni Mateo at Lucas, partikular sa Aklat ng Mga Gawa. Ayon kay Mateo, nagpakamatay si Judas sa pamamagitan ng pagbibigti. Isinasaad dito na, sa matinding kalungkutan, ibinalik niya ang 30 pirasong pilak sa templo bago siya nagpakamatay. Ang mga punong pari, itinuturing ang pilak bilang dugong salapi, ay ginamit ito upang bilhin ang bukid ng magpapalayok na ginawang libingan para sa mga dayuhan. Ang lugar na ito ay tinawag na Bukid ng Dugo, Mateo 27:4. Sa kabaligtaran, ayon kay Lucas sa Aklat ng Mga Gawa, nagkaroon ng mas nakapangingilabot na wakas si Judas. Sinabi rito na bumagsak siya sa isang bukid at ang kanyang katawan ay pumutok sa lakas ng pagkabagsak, dahilan upang lumabas ang kanyang mga lamang loob. Ayon sa ulat, nabili niya ang bukid na ito gamit ang kabayaran mula sa kanyang pagtataksil. Sa pagbagsak niya ng una ang ulo, pumutok ang kanyang katawan at naging kilala ang lugar sa buong Jerusalem bilang Akeldama o Bukid ng Dugo. Gawa 1:18-13-19. Upang pagkasunduin ang magkaibang ulat ukol sa pagkamatay ni Judas Iscariote, maaaring isipin na parehong may bahaging totoo ang dalawang paglalarawan. Ayon sa Ebanghelyo ni Mateo, nagbigti si Judas sa bukid ng magpapalayok. Mateo 27:6. Maaaring nang bumagsak o nasira ang lubid o sanga ng punong pinagbigti niya matapos na agnas ang kanyang katawan. Bumagsak ito at pumutok, tulad ng sinasabing nangyari sa Aklat ng Mga Gawa, Gawa 1:18-19. Hindi direktang sinabi ni Lucas sa Mga Gawa na ang pagbagsak ang pumatay kay Judas, kundi inilalarawan ang kakilakilabot na nangyari matapos itong bumagsak. Sinasabi nito na maaaring patay na si Judas at ang pagbagsak ay nagdulot ng pagkabukas ng kanyang katawan. Sa makatuwid, si Mateo ay nakatuon sa sanhi ng kanyang pagkamatay, ang pagbibigti, habang binibigyang diin naman ni Lucas ang resulta ng pagkabulok ng katawan at aksidenteng pagbagsak nito.
Tungkol naman sa pag-aari ng bukid, nakadepende ito sa interpretasyon. Bago maaresto si Jesus, ipinangako kay Judas ang 30 pirasong pilak at balak niyang bumili ng lupa gamit ito. Ngunit matapos ang kanyang pagtataksil, ibinalik niya ang pera sa mga punong pari dahil sa matinding pagsisisi. Ang mga punong pari ang siyang bumili ng bukid ng magpapalayok gamit ang perang ibinalik ni Judas, sapagkat hindi nila maaaring gamitin ang dugong salapi sa templo. Mateo 26:7. Kaya't bagaman si Judas ang pinagmulan ng pondo, ang mga punong pari ang tunay na nakatapos ng transaksyon na ginagawang sila ang mga aktwal na nagmamay-ari ng bukid. Maraming salamat sa panunood. Ang pagtalakay sa bawat isa sa 12 apostol ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga karakter at papel sa kasaysayan. Naway ang diskusyong ito ay magbigay liwanag sa inyong pag-aaral ng Bibliya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang kampana ng abiso upang manatiling updated sa mga susunod na episode na tumatalakay sa mahahalagang tema ng Bibliya. Magandang araw sa inyo.